Inunfollow nga ba ni Nadine Lustre sina James, Issa, at Yassi sa Instagram? Napansin agad ng ilang netizens nitong Sabado na inunfollow ni Nadine Lustre ang ex-boyfriend niyang si James Reid sa Instagram. Pati na rin ang magkapatid na sina Issa at Yassi Pressman. Ano kaya ang dahilan ng biglaang pag-unfollow ni Nadine sa kanila? Maraming tao ang nagtataka kung may kinalaman ito sa kanilang nakaraan. Ano ang tunay na dahilan ng kanyang desisyon? Matapos ang ilang sandali, tila tinanggal din ni Yassi si Nadine mula sa listahan ng kanyang mga fina-follow, na lalo pang nagpaapoy sa usap-usapang alitan na nagtrending sa internet. Samantala, si Issa at si James ay patuloy na naka-follow pa rin sa Ulan Star. Totoo kaya ang chismis na may matinding issue sa pagitan nila? Bakit kaya nagdesisyon si Yassi na gawin ito? Matagal nang may kontrobersya na kinasasangkutan ng mga bituin na ito. Simula nang maghinala ang netizens na si Issa ang dahilan ng paghihiwalay ni Nadine at James noong dalawang libo at dalawampu, na mariing itinanggi ni Yassi sa isang Instagram post kung saan makikita silang magkasama, nagkatawanan at nagdi-dinner. Posible kayang hindi pa rin tapos ang isyu na ito. Ano ang magiging epekto nito sa kanilang mga relasyon? Noong nakaraang taon, inamin nina James at Issa ang kanilang relasyon at nagsimulang magpakita sa mga interview at events ng magkasama. Dahil dito, muling binuhay ng social media ang issue at sinubaybayan ang mga artista na sangkot. Ano kaya ang nararamdaman ni Nadine tungkol sa relasyon ng dalawa? Maaari kayang magkaroon ng pagkakataon ang mga artista na linawin ang kanilang sitwasyon. Nilinaw naman ni James sa kanyang mga pahayag na walang kinalaman si Issa sa paghihiwalay nila ni Nadine. Nang tanungin siya kung papayag ba siyang magkaroon ng reunion project kasama si Nadine, mabilis niya itong tinanggihan. May posibilidad pa kaya na magkasama silang muli sa trabaho sa hinaharap? Ano ang maaaring mangyari sa kanilang careers dahil dito?